Ikalawang Hari Kapitulo 21. Ang paghahari ni Manase sa Juda. Si Manase ay 12 taong gulang nang maging hari ng Juda. Sa Jerusalem siya tumira, at naghari siya roon sa loob ng 55 taon. Ang ina niya ay si Hefziba. Masama ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon. Sumunod siya sa kasuklam-suklam na gawain ng mga bansang pinalayas ng Panginoon sa pamamagitan ng mga Israelita. Muli niyang ipinatayo ang mga sambahan sa matataas na lugar na ipinagiba ng ama niyang si Hezekiah. Ipinatayo rin niya ang mga altar para kay Baal at nagpagawa ng posting simbolo ng Diyos ang si Asherah, tulad ng ipinagawa ni Haring Ahab ng Israel. Sumamba siya sa lahat ng bagay na nasa langit. Nagpagawa pa siya ng mga altar sa templo ng Panginoon sa Jerusalem, ang lugar na sinabi ng Panginoon na pararangalan siya. Inilagay niya ang mga altar sa magkabilang panig ng bakuran ng templo ng Panginoon para sambahin ang lahat ng bagay sa langit. Inihandog pa niya ang sarili niyang anak sa apoy. Ginawa rin niya ang mga ginagawa ng mga mangkukulam at mga manghuhula, at nagtatanong siya sa mga espiritista na nakikipag-usap sa kaluluwa ng patay. Labis ang pagkakasala ni Manase na nakapagpagalit sa Panginoon. Ang ipinagawa niya na posting simbolo ng Diyos ang si Asherah ay inilagay niya sa templo, ang lugar kung saan sinabi ng Panginoon kay David at sa anak nitong si Solomon, "Pararangalan ako habang buhay sa templong ito at sa Jerusalem, ang lugar na pinili ko sa lahat ng lahi ng Israel. Kung tutuparin lang ng mamamayan ng Israel ang lahat ng kautusan na ibinigay ko sa kanila sa pamamagitan ng lingkod kong si Moises, hindi ko papayagang palayasin sila sa lupaing ito na ibinigay ko sa mga ninuno nila." Pero ayaw makinig ng mga tao. Inudyukan sila ni Manase sa paggawa ng masasama at ang ginawa nila ay mas masama pa kaysa sa ginawa ng mga bansang nilipol ng Panginoon sa pamamagitan ng mga Israelita. Sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng mga lingkod niyang propeta, gumawa si Haring Manase ng Juda ng mga kasuklam-suklam na gawain, na mas masama pa kaysa sa ginawa ng mga Amonitang nakatira sa lupaing ito bago dumating ang mga Israelita. Inudyukan niya ang mga taga-Juda sa pagkakasala sa pamamagitan ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan niya. Kaya ako, ang Panginoon na Diyos ng Israel, ay magpapadala ng kapahamakan sa Jerusalem at sa Juda, at ang bawat isa na makakarinig nito ay matatakot. Hahatulan ko ang Jerusalem katulad ng paghatol ko sa Samaria at sa sambahayan ni Haring Ahab. Lilinisin ko ang Jerusalem tulad ng pinggan na pinunasan at itinaob. Itatakwil ko kahit pa ang natira sa aking mga mamamayan at ibibigay ko sila sa mga kaaway nila bilang bihag.
Mangyayari ito sa kanila dahil masama ang ginawa nila sa paningin ko at ginalit nila ako, mula pa nang lumabas ang mga ninuno nila sa Ehipto hanggang ngayon. Maraming inosenteng tao ang pinatay ni Manase hanggang sa dumanak ang dugo sa mga daanan ng Jerusalem. Hindi pa kabilang dito ang kasalanan na ginawa niya na naging dahilan ng pagkakasala ng mga taga-Juda sa paningin ng Panginoon. Ang iba pang salaysay tungkol sa paghahari ni Manase, at lahat ng ginawa niya, pati ang mga kasalanan na ginawa niya ay nakasulat sa aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Juda. Nang mamatay si Manase, inilibing siya sa hardin ng kanyang palasyo, na tinatawag na Uza. At ang anak niyang si Amon ang pumalit sa kanya bilang hari. Ang paghahari ni Amon sa Juda. Si Amon ay 22 taong gulang nang maging hari ng Juda. Sa Jerusalem siya tumira, at naghari siya roon sa loob ng 2 taon. Ang ina niya ay si Mesilemit na taga-Jotba at anak ni Haros. Masama ang ginawa ni Amon sa paningin ng Panginoon, katulad ng ginawa ni Manase na kanyang ama. Sinunod niya ang pamumuhay ng kanyang ama. Sinamba niya ang mga Diyos-Diyosan na sinasamba nito at itinakwil niya ang Panginoon, ang Diyos ng mga ninuno niya. Hindi niya sinunod ang pamamaraan ng Panginoon. Nagplano ng masama ang mga opisyal ni Amon laban sa kanya at pinatay siya sa palasyo niya. Pero pinatay ng mamamayan ng Juda ang lahat ng pumatay kay Haring Amon. At ang anak niyang si Joshua ang ipinalit nila bilang hari. Ang iba pang salaysay tungkol sa paghahari ni Amon, at lahat ng ginawa niya ay nakasulat sa aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Juda. Inilibing si Amon sa libingan niya sa hardin na tinatawag na Uza. At ang anak niyang si Joshua ang pumalit sa kanya bilang hari. Ikalawang Hari Kapitulo 22. Ang paghahari ni Joshua sa Juda. Si Joshua ay 8 taong gulang nang maging hari ng Juda. Sa Jerusalem siya tumira, at naghari siya roon sa loob ng 31 taon. Ang ina niya ay si Jedida na taga-Boskat at anak ni Adaya. Matuwid ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon at sumunod siya sa pamumuhay ng ninuno niyang si David. At lubos siyang sumunod sa mga utos ng Diyos. Natagpuan sa templo ang aklat ng kautusan. Nang 18 taon ng paghahari ni Joshua, pinapunta niya sa templo ng Panginoon ang kanyang kalihim na si Shaphan, na anak ni Azalia at apo ni Meshulam at sinabi, "Pumunta ka sa punong pari na si Hilkia at ipaipon mo sa kanya ang perang dinala ng mga tao sa templo ng Panginoon, na kinolekta ng mga paring nagbabantay sa pintuan ng templo. Sabihin mo na ibigay niya ito sa mga taong pinagkakatiwalaang mamahala sa pagpapaayos ng templo, para ibayad sa mga manggagawa sa templo ng Panginoon ang mga karpintero at mga kantero.
Ang ibang pera ay ibibili nila ng mga kahoy at mga hinating bato na kailangan sa pagpapaayos ng templo. Hindi na sila kailangan panghanapan ng listahan kung paano ginastos ang pera dahil mapagkakatiwalaan sila. Sinabi ni Hilkiah na punong pari kay Shaphan na kalihim, "Nakita ko ang aklat ng kautusan sa templo ng Panginoon." Ibinigay ni Hilkiah ang aklat kay Shaphan at binasa niya ito. Pagkatapos, pumunta si Shaphan sa hari at sinabi, "Kinuha na po ng mga opisyal ninyo ang pera sa templo at ibinigay sa mga katiwala na itinalaga sa pagpapaayos ng templo." Sinabi pa niya sa hari, "May ibinigay na aklat sa akin ang paring si Hilkiah." At binasa niya ito sa harapan ng hari. Nang marinig ng hari ang nakasulat sa aklat ng kautusan, pinunit niya ang kanyang damit bilang pagpapakita ng kalungkutan niya. Inutusan niya sina Hilkiah na pari, Ahikam na anak ni Shaphan, Akbor na anak ni Micaiah, Shaphan na kalihim at Asaya na personal niyang lingkod. Sinabi niya, "Magtanong kayo sa Panginoon para sa akin at para sa mga mamamayan ng Juda tungkol sa nakasulat sa aklat na ito. Galit na galit ang Panginoon sa atin dahil hindi sumunod ang mga ninuno natin sa nakasulat dito. Hindi natin ginagawa ang mga ipinatutupad ng aklat na ito." Kaya pumunta ang paring si Hilkiah, Ahikam, Akbor, Shaphan at Asaya sa babaeng propeta na si Hulda para makipag-usap. Nakatira si Hulda sa ikalawang distrito ng Jerusalem. Asawa siya ni Shalom na anak ni Tikva at apo ni Harhas. Si Shalom ang namamahala ng mga damit sa templo. Sinabi ni Hulda sa kanila, "Sabihin ninyo sa taong nagpadala sa inyo sa akin na ito ang sinasabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, lilipulan ko ang lugar na ito at ang mga naninirahan dito, ayon sa nasusulat sa aklat na binasa mo. Ipapakita ko ang galit ko sa lugar na ito at hindi ito titigil, dahil itinakwil ako ng aking mga mamamayan at sumamba sila sa ibang mga Diyos. Ginalit nila ako sa mga ginawa nila. Sabihin ninyo sa hari ng Juda na nagpadala sa inyo para magtanong sa Panginoon, na hindi siya dapat mabahala sa mensaheng ito, dahil ito ang sinasabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, pinakinggan ko ang panalangin mo dahil nagsisi ka at nagpakumbaba sa harapan ko nang marinig mo ang sinabi ko na susumpain at lilipulin ko ang lugar na ito at ang mga naninirahan dito. Pinunit mo pa ang iyong damit at umiyak sa harapan ko dahil sa pagsisisi. Kaya ako, ang Panginoon, ay nagsasabi na habang buhay ka pa, hindi darating ang kapahamakan na ipapadala ko sa lugar na ito. Mamamatay ka ng may kapayapaan." At sinabi nila sa hari ang isinagot ni Hulda. Ikalawang Hari Kapitulo 23. Mga pagbabago na ginawa ni Joshua. Pagkatapos, ipinatawag ni Haring Joshua ang lahat ng tagapamahala ng Juda at Jerusalem. Pumunta siya sa templo ng Panginoon kasama ang lahat ng mamamayan ng Juda at Jerusalem, mula sa pinakatanyag hanggang sa pinakamababa. Sumama rin ang mga pari at mga propeta. Binasa sa kanila ni Joshua ang lahat ng nakasulat sa aklat ng kasunduan ng Diyos na nakita sa templo ng Panginoon.
Pagkatapos, tumayo si Joshua sa gilid ng haligi. At gumawa siya ng kasunduan sa presensya ng Panginoon na susunod siya sa Panginoon sa pamamagitan ng pagtupad sa kanyang mga utos, katuruan, at tuntunin ng buong puso't kaluluwa. Sa ganitong paraan matutupad ang mga ipinapatupad na kasunduan ng Diyos na nasusulat sa aklat na ito. At nangako rin ang mga tao na tutupad sila sa kasunduan. Pagkatapos, inutusan ni Haring Joshua ang punong pari na si Hilkia, ang mga paring pumapangalawa sa katungkulan ni Hilkia at ang mga paring nagbabantay sa pintuan ng templo, na alisin sa templo ng Panginoon ang lahat ng kagamitan na ginagamit sa pagsamba kina Baal, Asherah, at sa lahat ng bagay na nasa langit. Ipinasunog niya ito sa labas ng Jerusalem, sa bukid ng lambak ng Kidron, at dinala ang abo sa Bethel. Pinaalis niya sa tungkulin ang mga paring naglilingkod sa mga Diyos-Dayosan. Ang mga paring ito ay pinagkakatiwalaan ng mga hari ng Juda sa pagsunog ng mga insenso sa mga sambahan sa matataas na lugar doon sa mga bayan ng Juda at sa paligid ng Jerusalem. Nagsunog sila ng mga insenso para kay Baal at sa mga nasa langit sa araw, buwan at mga bituin. Pinaalis din ni Haring Joshua ang posting simbolo ng Diyos ang si Asherah sa templo ng Panginoon at dinala sa labas ng Jerusalem, sa lambak ng Kidron, at sinunog doon. Pagkatapos, ipinadurog niya ito ng pino at isinabog ang abo sa libingan ng mga tao. Ipinagiba rin niya ang mga bahay ng mga lalaki at babaeng bayaran na nasa templo ng Panginoon, kung saan nananahi ang mga babae ng mga damit na ginagamit sa pagsamba kay Asherah. Pinabalik ni Joshua sa Jerusalem ang lahat ng pari na nakatira sa ibang mga bayan ng Juda. Dinungisan niya ang mga sambahan sa matataas na lugar, mula sa Geba hanggang sa Beersheba kung saan nagsusunog ang mga pari ng mga insenso. Ipinagiba niya ang mga sambahan sa pintuan ni Josue, ang gobernador ng Jerusalem. Ang pintuang ito ay nasa kaliwang bahagi ng pintuan ng lungsod. Ang mga paring naglilingkod sa mga sambahan sa matataas na lugar ay hindi pinayagang maglingkod sa altar ng Panginoon sa Jerusalem, pero pinayagan silang kumain ng tinapay na walang pampaalsa kasama ng ibang mga pari. Ipinagiba rin ni Joshua ang altar ng Tophet sa lambak ng Ben Hinnom, para walang sinumang maghahandog ng mga anak nila sa pamamagitan ng apoy para kay Molech. Kinuha rin niya sa pintuan ng templo ng Panginoon ang mga kabayo na inialay ng mga hari ng Juda para sa araw. Ang mga kabayong ito ay nasa bandang bakuran ng templo, malapit sa kwarto ng opisyal na si Nathan Melech. Sinunog din ni Joshua ang mga karwahe na inihahandog sa araw. Ipinagiba niya ang mga altar na ipinatayo ng mga hari ng Juda sa bubong ng kwarto ni Ahaz, pati ang mga altar na ipinagawa ni Menes sa bakuran ng templo ng Panginoon.
Ipinadurog niya ito ng pino at isinabog ang abo sa lambak ng Kidron. Dinungisan din niya ang mga sambahan sa matataas na lugar sa silangan ng Jerusalem at sa timog ng bundok ng kasamaan. Ang mga sambahang ito ay ipinatayo ni Haring Solomon ng Israel para kay Ashtoret, ang kasuklam-suklam na diyos sa mga Sidoneo, para kay Chemosh, ang kasuklam-suklam na Diyos-dayosan ng mga Moabita, at para rin kay Molech, ang kasuklam-suklam Diyos-dayosan ng mga Amonita. Ipinadurog ni Joshua ang mga alaalang bato at pinagpuputol ang mga posting simbolo ng Diyos ang si Asherah. Pagkatapos, dinungisan niya ang mga lugar na iyon sa pamamagitan ng pagkalat ng mga buto ng tao. Ipinagiba din ni Joshua kahit ang altar sa mga sambahan sa matataas na lugar sa Bethel. Ang sambahang ito ay ipinagawa ni Jeroboam na anak ni Nebat, na naging dahilan ng pagkakasala ng mga taga-Israel. Dinurog ito ni Joshua ng pino at sinunog pati ang posting simbolo ng Diyos ang si Asherah. At habang nakatitig siya sa paligid, nakita niya ang mga libingan sa gilid ng kabundukan. Ipinakuha niya ang mga buto sa mga libingan at sinunog niya roon sa altar sa Bethel para dungisan ito. Nangyari ito ayon sa sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng lingkod niya na nagpropesya tungkol sa mga bagay na ito. Nagtanong si Haring Joshua, kaninong libingan iyan? Sumagot ang mga mamamayan ng lungsod, libingan po ito ng lingkod ng Diyos na taga-Juda. Siya ang nagpropesya tungkol sa mga ginawa ninyo ngayon sa altar sa Bethel. Sinabi ng hari, pabayaan lang ninyo ang libingan niya. Huwag ninyong kunin ang mga buto niya. Kaya hindi nila kinuha ang mga buto nito pati ang buto ng mga propeta na taga-Samaria. Pagkatapos, giniba ni Joshua ang mga sambahan sa matataas na lugar sa Samaria, tulad ng ginawa niya sa Bethel. Ito ang mga sambahan na ipinagawa ng mga hari ng Israel na nakapagpagalit sa Panginoon. Pinatay ni Joshua ang lahat ng pari roon mismo sa mga altar ng mga sambahan na iyon. At sinunog niya ang buto ng mga tao sa mga altar na iyon para dungisan ito. Pagkatapos, bumalik siya sa Jerusalem. Ipinagdiwang ni Joshua ang pista ng paglampas ng anghel. Inutusan ni Joshua ang lahat ng tao, ipagdiwang natin ang pista ng paglampas ng anghel para parangalan ang Panginoon na ating Diyos, ayon sa nakasulat dito sa aklat ng kasunduan ng Diyos. Walang naging katulad ang pagdiriwang ng pista ng paglampas ng anghel mula pa ng panahon ng mga pinuno na namahala sa Israel at ng panahon ng mga hari ng Israel at Juda. Ipinagdiwang nila ang pista sa Jerusalem para parangalan ang Panginoon ng 18 taong paghahari ni Joshua. Pinalayas din ni Joshua sa Jerusalem at sa buong Juda ang mga espiritista na nakikipag-usap sa mga kaluluwa ng patay, ang mga Diyos ng mga tahanan, ang iba pang mga Diyos-dayosan at ang lahat ng kasuklam-suklam na sinasamba ng mga tao. Ginawa ito ni Joshua para tuparin ang mga utos na nakasulat sa aklat na nakita ng paring si Hilkiah sa templo ng Panginoon. Wala pang naging hari na katulad ni Joshua na sumunod sa Panginoon ng buong puso, buong kaluluwa at ng buong lakas.
Tinupad niya ang lahat ng kautusan ni Moises, at wala ni isa man ang katulad niyang manungkulan kahit ang mga sumunod sa kanya. Pero kahit tinupad pa niya itong lahat, hindi pa rin nawala ang galit ng Panginoon sa Juda, dahil sa lahat ng ginawa ni Manase na nakapagpagalit sa kanya. Kaya sinabi ng Panginoon, palalayasin ko sa aking harapan ang Juda katulad ng ginawa ko sa Israel at itatakwil ko ang Jerusalem, ang lungsod na aking pinili at ang templong ito na sinabi kong dito ako pararangalan. Ang katapusan ng paghahari ni Josia. Ang iba pang salaysay tungkol sa paghahari ni Josia, at lahat ng ginawa niya ay nakasulat sa aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Juda. Nang naghahari pa si Josia, si Faraon Necho na hari ng Ehipto ay pumunta sa ilog ng Euphrates para tulungan ang hari ng Assyria. Umalis si Haring Josia at ang mga sundalo niya para makipaglaban kay Necho, pero pinatay siya ni Necho nang magkita sila sa Megiddo. Isinakay ng kanyang lingkod ang bangkay niya sa karwahe at dinala pabalik sa Jerusalem at inilibing sa sarili niyang libingan. At ang anak niyang si Jehoahaz ang ipinalit na hari ng mga mamamayan ng Juda sa pamamagitan ng pagpapahid sa kanya ng langis. Ang paghahari ni Jehoahaz sa Juda. Si Jehoahaz ay 23 taong gulang nang maging hari. Sa Jerusalem siya tumira, at naghari siya roon sa loob ng 3 buwan. Ang ina niya ay si Hamutal na taga-Libna at anak ni Jeremias. Masama ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon katulad ng ginawa ng mga ninuno niya. Ibinilanggo siya ni Faraon Necho sa Ribla na sakop ng lupain ng Hamat, para hindi siya maghari sa Jerusalem. Pinagbayad ni Necho ang Juda ng 3,500 kilong pilak at 35 kilong ginto bilang buwis. Si Eliakim na isa pang anak ni Josia ang ipinalit na hari ni Necho. Pinalitan ni Necho ang pangalan ni Eliakim na Jehoiakim. Si Jehoahaz naman ay dinala ni Necho sa Ehipto at doon ito namatay. Pinagbayad ng buwis ni Haring Jehoiakim ang mga taga-Juda ayon sa kayamanan nila, para ipambayad sa buwis na hinihingi ni Faraon Necho. Ang paghahari ni Jehoiakim sa Juda. Si Jehoiakim ay 25 taong gulang nang maging hari. Sa Jerusalem siya tumira, at naghari siya roon sa loob ng 11 taon. Ang ina niya ay si Zebeda na taga-Ruma at anak ni Pedaya. Masama ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon katulad ng ginawa ng mga ninuno niya. Ikalawang Hari Kapitulo 24. Nang panahon ng paghahari ni Jehoiakim, nilusob ni Haring Nebuchadnezzar ng Babylonia ang Juda at sa loob ng 3 taon na pasailalim sa kanyang pamamahala si Jehoiakim. Pero sa huli nagrebelde siya kay Nebuchadnezzar. Ipinadala ng Panginoon ang mga taga-Babylonia, taga-Aram, taga-Moab at taga-Ammon para lusubin ang Juda, ayon sa sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng mga lingkod niyang propeta. Nangyari ito sa Juda ayon sa iniutos ng Panginoon, para mapalayas niya ang mga ito sa harapan niya, dahil sa mga kasalanang ginawa ni Manase. Ang pagpatay niya sa mga inosenteng tao at ang pagdanak ng dugo nito sa Jerusalem ay hindi mapapatawad ng Panginoon.
Ang iba pang salaysay tungkol sa paghahari ni Jehoiakim, at lahat ng ginawa niya ay nakasulat sa aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Juda. Nang mamatay si Jehoiakim, ang anak niyang si Jehoiakim ang pumalit sa kanya bilang hari. Hindi na muling lumusab ang hari ng Ehipto dahil sinakop ng hari ng Babylonia ang lahat ng teritoryo nito, mula sa lambak ng Ehipto hanggang sa ilog ng Euphrates. Ang paghahari ni Jehoiakim sa Juda. Si Jehoiakim ay 18 taong gulang nang maging hari. Sa Jerusalem siya tumira, at naghari siya roon sa loob ng 3 buwan. Ang ina niya ay si Nehusta na taga-Jerusalem at anak ni Elnatan. Masama ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon katulad ng ginawa ng ama niyang si Jehoiakim. Nang panahon ng paghahari niya, ang mga opisyal ni Haring Nebuchadnezzar ng Babylonia ay lumusab sa Jerusalem at pinalibutan ito. Pumunta si Nebuchadnezzar sa Jerusalem habang pinalilibutan ng kanyang mga tauhan ang buong lungsod. At sumuko sa kanya si Haring Jehoiakim kasama ang kanyang ina, mga lingkod, mga tanyag na tao at mga opisyal. Nang 8 taon ng paghahari ni Nebuchadnezzar sa Babylonia, binihag niya si Jehoiakim. Ayon sa sinabi noon ng Panginoon, kinuha ni Nebuchadnezzar ang lahat ng kayamanan sa templo ng Panginoon at sa palasyo, at ang lahat ng gintong kagamitan na ipinagawa ni Haring Solomon ng Israel para sa templo ng Panginoon. At binihag niya ang 10,000 naninirahan sa Jerusalem, kasama ang lahat ng opisyal, pinakamahuhusay na sundalo, lahat ng mahuhusay na manggagawa at mga panday. Ang pinakamahihirap na tao lang ang natira. Binihag ni Nebuchadnezzar si Jehoiakim sa Babylonia, pati ang kanyang ina, mga asawa, mga opisyal at ang mga tanyag na tao sa Juda. Binihag din ni Nebuchadnezzar ang 7,000 pinakamatatapang na sundalo, 1,000 mahuhusay na manggagawa at mga panday na mga sundalo rin. Ang ipinalit niya bilang hari ay si Matanya na tiyuhin ni Jehoiakim. At pinalitan niya ang pangalan ni Matanya na Zedekiah. Ang paghahari ni Zedekiah sa Juda. Si Zedekiah ay 21 taong gulang nang maging hari. Sa Jerusalem siya tumira, at naghari siya roon sa loob ng 11 taon. Ang ina niya ay si Hamutal na taga-Libna at anak ni Jeremias. Masama ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon katulad ng ginawa ni Jehoiakim. Sa galit ng Panginoon, pinalayas niya sa harapan niya ang mga taga-Jerusalem at taga-Juda. Ang pagkawasak ng Jerusalem. Nagrebelde si Zedekiah sa hari ng Babylonia. Ikalawang Hari Kapitulo 25. Nang 10th araw ng 10th buwan, ng 9 na taon ng paghahari ni Zedekiah, lumusab si Haring Nebuchadnezzar ng Babylonia at ang buong sundalo niya sa Jerusalem.
Nagkampo sila sa labas ng lungsod at nagtambak ng mga lupa sa gilid ng pader nito para makasampa sila. Pinalibutan nila ang lungsod hanggang 11 taon ng paghahari ni Zedekiah. Noong 9 na araw ng 4 na buwan ng taon ding iyon, matindi na ang taggutom sa lungsod at wala nang makain ang mga tao. Winasak na ng mga taga-Babylonia ang isang bahagi ng pader ng lungsod, kaya naisip ni Zedekiah na tumakas kasama ang kanyang buong hukbo. Pero dahil sa napalibutan na sila ng mga taga-Babylonia, naghintay sila hanggang sa gumabi. Doon sila dumaan sa pintuan na nasa pagitan ng dalawang pader malapit sa halamanan ng hari. Tumakas sila patungo sa lambak ng Jordan, pero hinabol sila ng mga sundalo ng Babylonia at inabutan sila sa kapatagan ng Jericho. Humiwalay kay Zedekiah ang lahat ng sundalo niya, at siya ay nahuli. Dinala siya sa hari ng Babylonia sa Ribla, at doon siya hinatulan. Pinatay sa harapan niya ang mga anak niyang lalaki. Dinukit ang mga mata niya, at nakakadena siyang dinala sa Babylonia. Giniba ang templo. Nang 7 araw ng 5 buwan, ng 19 na taon ng paghahari ni Nebuchadnezzar sa Babylonia, pumunta sa Jerusalem si Nebuzaradan na komander ng mga gwardya ng hari ng Babylonia. Sinunog niya ang templo ng Panginoon, ang palasyo, ang lahat ng bahay sa Jerusalem at ang lahat ng mahahalagang gusali. Sa pamamahala niya, giniba ng mga sundalo ng Babylonia ang mga pader na nakapalibot sa Jerusalem. At dinala niyang bihag ang mga natitirang tao sa lungsod, pati ang mga taong kumampi sa hari ng Babylonia. Pero itinira niya ang iba sa pinakamahihirap na tao para mag-alaga sa mga ubasan at bukirin. Sinira ng mga taga-Babylonia ang mga kagamitan sa templo ng Panginoon, ang mga haliging tanso, mga karitong ginagamit sa pag-iigib, at ang malaking lalagyan ng tubig na tanso na tinatawag nilang dagat. At dinala nila ang mga tanso sa Babylonia. Kinuha rin nila ang mga kawali, mga pala, mga panggupit ng mitya ng ilaw, mga mangkok at ang iba pang tanso na ginagamit sa templo. Kinuha rin ni Nebuzaradan ang mga lalagyan ng baga, mga mangkok at ang iba pang mga gamit na ginto at pilak. Hindi matimbang ang mga tanso na mula sa dalawang haligi, sa malaking lalagyan ng tubig na tinatawag na dagat, at sa mga kariton na ginagamit sa pag-iigib ng tubig. Ito ang mga bagay na ipinagawa noon ni Solomon para sa templo ng Panginoon. Ang bawat haligi ay may taas na 27 talampakan. Ang dalawang tanso na ulo ng bawat haligi ay may taas na 4.5 talampakan. Pinaikutan ito ng mga kadenang dugtong-dugtong at napapalibutan ng dekorasyong tanso, na hugis prutas na pomegranata. Binihag din ni Nebuzaradan ang punong pari na si Seraya, si Zephanias na sumunod sa posisyon ni Seraya at ang tatlong gwardya ng pintuan ng templo. Ito pa ang mga nakita niya at dinalang bihag mula sa lungsod, ang opisyal ng mga sundalo ng Juda, ang limang tagapamahala ng hari, ang komander na kumukuha at nagsasanay ng mga taong magiging sundalo at ang 60 pang mamamayan doon.
Dinala silang lahat ni Nebuzaradan sa hari ng Babylonia na nasa Ribla, na sakop ng Hamat. At doon sila pinatay ng hari. Kaya ang mga mamamayan ng Juda ay binihag at dinala papalayo sa lupain nila. Si Gedalia na gobernador ng Juda. Pinili ni Haring Nebuchadnezzar ng Babylonia si Gedalia na anak ni Ahikam at apo ni Shaphan bilang gobernador ng mga naiwang tao sa Juda. Nang marinig ito ng mga opisyal ng Juda at ng mga tauhan nila, pumunta sila kay Gedalia sa Mizpa. Sila ay sina Ishmael na anak ni Netanya, Johanan na anak ni Karea, Seraya na anak ni Tanhumat na taga Netofa, Jozania na taga Maaka, at ang kanilang mga tauhan. Nanumpa si Gedalia sa kanila at sa mga tauhan nila, "Huwag kayong matakot sa mga opisyal ng Babylonia. Manirahan lang kayo rito at paglingkuran ninyo ang hari ng Babylonia at walang mangyayari sa inyo." Pero, nang 7th buwan ng taon na iyon, si Ishmael na anak ni Netanya at apo ni Elishama, na miyembro ng sambahayan ng hari ay pumunta sa Mizpa. Kasama ang 10 tao, pinatay nila si Gedalia at ang mga kasama nitong taga-Juda at taga-Babylonia. Dahil dito, lahat ng tao sa Juda mula sa pinakatanyag hanggang sa pinakamababa, pati ang mga opisyal ng mga sundalo ay tumakas papuntang Ehipto dahil natakot sila sa maaaring gawin sa kanila ng mga taga-Babylonia. Pinakawalan si Jehoiakim. Noong ika-37 taon ng pagkabihag ni Haring Jehoiakim ng Juda, naging hari ng Babylonia si Evil Merodach. Pinalaya niya si Jehoiakim ng ika-27 araw ng ika-12 buwan ng taong ding iyon. Mabait siya kay Jehoiakim at pinarangalan niya ito higit sa ibang mga hari na binihag din sa Babylonia. Kaya hindi na nagsuot si Jehoiakim ng damit na para sa mga bilanggo, at mula noon ay kumakain na siya kasama ng hari. Araw-araw siyang binibigyan ng hari ng mga pangangailangan niya habang siya ay nabubuhay. Dito nagtatapos ang sulat ng ikalawang hari. Para updated ka sa susunod na salita ng Diyos o Biblia, ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-follow at mag-share sa ating channel Renilab TV. Maraming salamat po.